Alice Guo Kwintas na nagkakahalaga ng P11.9 milyon at 16 na nasasakyan. Itinatago ba ng magarbo na pamumuhay ni Mayor Alice Guo ang isang mas malalim na lihim? Ibinunyag ni Senador Risa Hontiveros ang mga pagdududa tungkol sa pagkamamamayan ni Mayor Alice Guo at ang tunay na motibo sa kanyang kandidatura na posibleng pabor sa mga operasyong pinapatakbo ng mga Tsino. Ang kontrobersya ay pinalalala pa ng marangyang pamumuhay ni Guo, kabilang ang isang helicopter at isang P33 milyon na McLaren. Sa pagdinig sa Senado noong Mayo 22, nakita si Guo na may dalang Goyard bag na nagkakahalaga ng mahigit P100,000 at Manolo Blahnik na sapatos na nagkakahalaga ng humigit kumulang P70,000. Sa mga nakaraang paglitaw, siya ay nakita rin na may Louis Vuitton na shirt na nagkakahalaga ng pagitan ng P180,000 at P200,000, isang Cartier De Panthère na singsing, isang Chanel Trendy CC Flap bag na nagkakahalaga ng mahigit P350,000, at isang Bulgari Serpenti Viper necklace na nagkakahalaga ng P11.9 milyon. Bukod sa mga luxury items na ito, nagmamay-ari rin si Mayor Guo ng isang kamangha-manghang koleksyon ng mga sasakyan. Narito ang 13 sa 16 na nasasakyan. Isang Ford Ranger 2.2 LXLT na tinatayang nagkakahalaga ng P780,000 hanggang P830,000, isang UV pickup mula sa taon 2020 na huling nirehistro noong Enero 10, 2020, matatagpuan sa Barangay Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac. Isang Jeep Gladiator Sport na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 3,600,000 hanggang PHP 4,300,000, isang SUV pickup mula sa taon 2020. Isang Toyota Land Cruiser 20 na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 4,200,000 hanggang PHP 4,900,000, isang SUV mula sa taon 2020. Isang Isuzu NKR na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 320,000 hanggang PHP 380,000, isang UV dropside mula sa taon 1999. Isang Isuzu na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 180,000 hanggang PHP 220,000, isang truck dropside with canopy mula sa taon 1982. Isang Ford Expedition 3.5L na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 2,800,000 hanggang PHP 3,200,000, isang SUV wagon mula sa taon 2019. Isang Isuzu Elf na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 370,000 hanggang PHP 390,000, isang truck aluminum van truck mula sa taon 1999. Isang Isuzu na tinatayang nagkakahalaga ng PHP Hanggang P570,000, isang truck wing van truck mula sa taon 1999, isang Nissan Frontier Navara na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 400,000 hanggang PHP 480,000, isang UV pickup mula sa taon 2011, isang Hyundai Tucson Theta na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 300,000 hanggang PHP 340,000, isang SUV mula sa taon 2012, isang GAC Motor GS8 na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 920,000 hanggang PHP 960,000, isang SUV wagon mula sa taon 2011, isang Ford Ranger Double H na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 570,000 hanggang PHP 650,000, isang UV pickup mula sa taon 2013, isang Toyota Camry 2.5 LVHC na tinatayang nagkakahalaga ng PHP 1,890,000 hanggang PHP 1,950,000, isang car sedan mula sa taon 2022. Patuloy na nagiging sanhi ng mga katanungan ang investigasyon tungkol sa kanyang mga koneksyon, pagkamamamayan, at pinagmumulan ng kanyang kayamanan. Sa kabila ng kanyang mga pahayag na siya ay isang simpleng mamamayan, ang kanyang marangyang wardrobe at malawak na koleksyon ng sasakyan ay nagsasabi ng iba.